Noli Me Tangere, isinulat ni Doktor Jose Rizal. Kabanata limampu't tatlo. Ang Pagsulong ng Isang Magandang Umaga. Mga tauhan sa Kabanata limampu't tatlo: Don Filipo, Hermana Rufa, Pilosopo Tasio, Hermana Sipa, Inosenteng Bata, at Ibarra. Puod. Kinabukasan, kumalat ang balita tungkol sa mga kakaibang ilaw na nakita sa libingan noong nagdaang gabi. Ayon sa paniniwala ng mga miyembro ng Kapatiran ni San Francisco, may dalawampung kandila ang sinindihan doon. Si Hermana Sipa, na malayo ang bahay sa libingan, ay nagsabi na narinig niya ang mga panaghoy at paghikbi mula roon. Samantala, binigyang diin ng pari sa kanyang sermon sa pulpito ang tungkol sa mga kaluluwa sa purgatorio. Ang mga usaping ito ay hindi nakalampas sa mapanuring mata nina Don Filipo at Pilosopo Tasio, na ilang araw nang nanghihina. Napag-usapan nila na tinanggap ng alkalde pagbibitiw ni Don Filipo sa kanyang tungkulin, ngunit hindi mapakali si Pilosopo Tasio. Sapagkat naniniwala siyang ang pagbibitiw ng Don ay hindi nararapat sa panahon ng kaguluhan. Ayon sa pilosopo, sa panahon ng digmaan, dapat manatili ang isang lider sa kanyang mga tao. Nagpatuloy ang kanyang pag-uusap tungkol sa mga pagbabago sa bayan, sa relihiyon, sa ugali ng mga kabataan, at sa kalagayan ng Pilipinas. Ayon kay Pilosopo Tasio, ang mga kabataang nakapag-aral sa Europa ay nagkaroon ng malawak na kaalaman na nagbigay sa kanila ng kakayahang pangasiwaan ang kanilang mundo. Dagdag pa niya, hindi na kayang pigilan ng kumbento ang paglaganap ng mga modernong kabihasnan. Nang makita ni Don Filipo na nanghihina si Pilosopo Tasio, tinanong niya kung kailangan nito ng gamot. Sinagot siya ng pilosopo na ang mga mamamatay ay hindi na nangangailangan ng gamot, kundi ang mga maiiwan ang may kailangan nito. Pinakiusap din ni Pilosopo Tasio na sabihan si Ibarra na makipagkita sa kanya, dahil nararamdaman niyang malapit na siyang mamatay. Bagamat nasa bingit ng kamatayan, iniisip pa rin ng pilosopo ang kapakanan ng bayan, na para sa kanya ay patuloy pa ring tumatahak sa karimlan. Sa huli, Nagpaalam na rin si Don Filipo. Mahalagang pangyayari. Una, kumalat ang balita tungkol sa mga ilaw at panaghoy na narinig sa libingan na nagdulot ng takot at pag-alala sa mga tao sa bayan. Pangalawa, napag-usapan nina Don Filipo at Pilosopo Tasio ang pagbibitiw ni Don Filipo na ikinabahala ng pilosopo dahil naniniwala siyang hindi ito tamang desisyon sa panahon ng kaguluhan. Ikatlo, ibinahagi ni Pilosopo Tasio ang kanyang pananaw tungkol sa mga pagbabago sa bayan at sa papel ng kabataang nag-aaral sa Europa na nagkaroon ng kakayahang magdala ng kaunlaran at pagbabago sa Pilipinas. Ikaapat, nanghihina na si Pilosopo Tasio at sinabi niya kay Don Filipo na ang mga maiiwan, hindi na ang mamamatay, ang nangangailangan ng gamot. Pinakiusap din niya na makipagkita si Ibarra sa kanya bago siya mamatay. Ikalima, sa kabila ng kanyang kalagayan, inaalala ni Pilosopo Tasio ang bagamat naniniwala siya, patuloy pa rin itong tumatatak sa kadiliman. Talasalitaan ng Kabanata dalawampu't isa at dalawampu't dalawa. Hudyat. Senyas o palatandaan na nagpapahiwatig ng isang aksyon o pangyayari. Op- opereta. Isang uri ng dula na may kantahan at sayawan na karaniwang may tema komedya o romantiko. Teatro de Variedades. Isang tanyag na lugar ng aliwan sa Maynila kung saan ginaganap ang pagtatanghal ng mga opereta at iba pang mga palabas na dinadaluhan ng iba't ibang uri ng tao. Amerikano. Isang uri ng kasuotang karaniwang pang-opisina o pormal na pangyayari. Dulaan. Ito ay tumutukoy sa teatro o isang lugar kung saan ginaganap ang mga pagtatanghal tulad ng dula, opereta at iba pang uri ng palabas. Palko. Ito ay isang bahagi ng teatro na parang isang pribadong upuan o lugar na nakahiwalay at madalas ginagamit ng mga prominenteng tao. Pasaring. Tumutukoy sa mga patagong puno o komentaryo na may bahid ng panunuligsa o panunukso. Manonood. Ang mga taong dumadalo sa teatro upang panoorin ang pagtatanghal. Aral at mensahe.
Una, ang pagmamahal sa bayan ay hindi natatapos kahit na sa huling sandali ng buhay. Si Pilosopo Tasio, kahit malapit nang mamatay, ay inaalala pa rin ang kanyang bayan at ang kinabukasan nito. Pangalawa, mahalaga ang pag-aaral at pagbabago ng pananaw tungo sa pag-unlad ng bayan. Pinakita ni Pilosopo Tasio kung paano nagbago ang bayan dahil sa pagdayo ng mga Europa sa Pilipinas at ng mga kabataang Pilipino sa Europa. Ang pagkakaroon ng malawak na kaalaman at modernong kabihasnan nag, nagbibigay ng lakas at pag-asa para sa pagbabago at pag-unlad ng bayan. Ikatlo, ang pagtitiis at pagtitiyaga ay bahagi ng pagsulong ng isang bansa. Ang pagtitiis ni Pilosopo Tasio sa kanyang karamdaman, isang simbolo ng pagtitiyaga na kinakailangan ng bawat mamamayan, isang simbolo ng pagtitiyaga na kinakailangan ng bawat mamamayan upang makamit ang pagbabago at pag-unlad ng bayan. Ikaapat, sa panahon ng digmaan o krisis, ang leader ay dapat manatili sa kanyang mga mamamayan upang magbigay ng inspirasyon at lakas. Ipina, pinapakita nito ang kahalagahan ng isang mabisang leader na handang maglingkod at magbigay ng pag-asa sa kanyang bayan. Ikalima, ang pagkakaisa at pagtutulungan ng mga mamamayan ay susi sa pagbabago at pag-unlad ng isang bayan. Ang mga usapan nina Don Filipo at Pilosopo Tasio ay nagpapakita ng kanyang pagmamalasakit sa kapakanan ng kanilang bayan at ang kanilang pagtutulungan upang makamit ang pagbabago at pag-unlad. Maraming salamat po sa panonood.